Di ba?
Oh.
Good sapatos, tingnan mo, panyero yung sapatos, oh.
Ang ganda oh.
Pinagyabang niya yan kanina. Talagang kailangan pansinin natin yan.
Ayan oh, tingnan nyo naman.
Nag-gel ako.
Oh, yung nag-gel pa oh. Ayan pa.
Mabuti pa.
Diba?
Hmm. Hmm.
Bumili.
Sana all.
Sana all. Eh, gel?
Ngiinggit pa. Di ba yung forma?
Ayan mga kapanyero, magandang araw mga kapanyero. Shout out nga pala muna tayo. Yan, shout out nga pala kay Robert Lampano ng Dubai. Yan, si Sir Adonis, si Denzel Mix Vlog, yan, si Miss Cora de Guzman. Yan, maraming maraming salamat sa mga suporta nyo. Si Miss Michelle Gandhi Vlogs. Yan, nga pala si Chat Hugo. Yan, maraming maraming salamat nga pala sa pag-correction nyo sa akin. Yan. Ah, uh, yan pa si si Sir Erwin Cruz Madison. Yan, maraming maraming salamat kay Donesa Family, kay Dom Austria, kay Oliver Rumbao, kay Violeta San Diego, kay Paul Dennis Espacio. Yan. Tsaka si Papa Papa Joe, Papa Joe Vlog nga pala na Kabalen, uh, Australia. Yung mga kabalen natin dyan sa Australia, maraming maraming salamat po sa uh, pagsuporta nyo sa ating channel. Tsaka nga po pala kay Papina Matutina Vlog. Yan, maraming maraming salamat. Kay Alexis Salano. Yan po. Tsaka nga po pala kay uh, kay Sir Regrande Ilagan. Yan, yung papa po ni ni Jedi Cycle. Maraming maraming salamat po sa mga comment nyo. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa ating channel. At ito po kay Mister and Missus Elmer Dumot, kay Mariel Dumot, yan po. Kay Chong Pinoy Tracker nga pala. Yan. Kay Lolo C ng Melbo- Melbourne, Australia. Yan, maraming maraming salamat. Kay Verpags T V, kay Sabella Aguilar, kay Carolina Jacob, kay Alfred Cruz nga pala. At syempre yung isa pang ating uh, kay Papa Monsi T V ng Bulacan. Maraming maraming salamat sa mga pag-ano, sa mga pag-comment mo, sa pag-shoutout sa ating channel. Kay Rosano Tenorio, ayan, kay Michael Domingo, kay Sherry Lynn Eliasos ng California, yan. At kay Marites one two zero seven eight. Yan, maraming maraming salamat mga kapanyero sa pagsuporta nyo, uh, sa mga pagko-comment nyo. Uh, maraming salamat sa suporta. Yan po.
Kung bago lang po kayo sa ating channel, wala naman pong bayad yan. Pipindutin nyo lang naman po ang subscribe. Uh, pakisubscribe naman po para suporta sa ating channel. Kaya maraming maraming salamat po mga kapanyero. So nanunundo na naman tayo. Nakita nyo naman tong dumarating. Cool na cool. Oh, isang sayaw pa. <laughs>
Yo, panyero. Mga panyero, uh, magandang araw sa inyo. No? Naku, napakaganda ng araw natin ngayon. At tatakpan ko muna yung araw. <laughs> Bihira, no? Ano, panyero?
Hmm, saan tayo?
Napaaga yata dating mo, ah.
Ha?
Saan ba tayo?
Eh, yun nga ang matindi ano. Puso din natin si Carson.
Carson? Ba, ayos yan. Mukhang marami tayo ngayon, ah.
Carson Manalo. Yan.
Sino pa ba?
Simpas. Mga tropang itlog. Si Henry Navarro.
Aba, pambihira.
Yan.
Magkikita-kita tayo ngayon.
Magkikita.
Mabubuo tayo ngayon, ah. Oy, by the way. Sige, ano na?
<laughs> Oh, mamaya na.
Ayos, ayos.
Oh, tara mga kapanyero, manundo muna tayo ngayon mga kapanyero.
O, tara, sundin natin sila.
Tara, sundo tayo.
Let's go, let's go.
Ayan mga kapanyero, kadarating lang datin dito. Ano na, asa na, asa na si Carson?
Tinawagan mo na ba si Carson?
Hindi pa. Ayun, sumilip eh.
Sumilip ba?
Mukhang gutom na eh.
Nakita na tayo, sigurado. Oo nga pala, no? By, by the way, maraming maraming salamat nga pala kay Panyero. Nako, magpapakain. No? Congratulations, maraming salamat sa mga nag-subscribe. Thank you very much.
Mar maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe. Yan, yung mga suporta nyo. Maraming maraming salamat.
Sobrang tuwa ni Panyero eh. Napalibre tuloy kami. No? Lilibre daw kami sa ano, papakain daw siya. Nako, hindi ko alam kung saan kami kakain. Bahala si Carson Manalo siya.
Bahala si Carson. Uh, ano nga pala, si, sila Carson nga pala, tsaka si Henry, sila yung talagang mga nasa likod ng channel na to.
Siya yung...
Sila, nabuo itong channel na to sa Abraham Lake nga pala.
Ayun!
Hindi pa ako nagugutom eh. Ay, bira naman oh.
Pambira. Pre, ikaw ba'y kumain?
Gutom na gutom na. Hindi pa nga, kagabi pa eh.
Ay, mabuti ba? Naku, yari. Ay, di bagay, pupuntahan, pupuntahan naman natin.
Gutom na gutom na ako eh.
Eat all you can, eh, no?
Ayun na nga eh, yun, sakto.
Alam mo ba saan tayo pupunta?
Yang Ming sabi.
Yang Ming? Naku po, Panginoon. Yang Miang Miang to, pambira.
Nyang, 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 nyang.
<laughs>
Akala ko nga pizza-pizza lang eh.
Ha?
Um, anong palagay mo kay Panyero? Small time? Ang bihira ka.
Ayun na nga eh.
Big time yan.
Yun eh.
Ang...
Ginamit ko nga yung pangmalakasan ko sapatos oh.
Aba, mamahalin yan ah.
Oh.
Ano naman yung Adidas na mamahalin? Naku. Bira.
Saan galing yan? Sa Value Village?
Ha? Ay, syempre.
Pare, ilang buwan niyang pinag-overtimean yan para lang mabili niya yan.
Yan.
Iba yan.
Iba yan.
Bihira, mamahalin niya.
Oo.
Collection yan, collection.
Matindi yan.
Collection, hindi ko pa sinusuot yan. Ngayon pa lang.
Ngayon pa lang, naku, napakaswerte.
Oo.
Pakita mo nga, Panyero, pinapakita iba.
Para, pinapakita.
Na, na, napaka-special niyan eh.
Ipagyabang eh. Gusto ipagyabang eh. Oh, dinikit mo pa sa akin, ha, pambira. Parang kamukha, kamukha ko. Ang bihira. <laughs> Okay lang yan, bihira naman.
Oh.
Galing naman tayo sa burak eh.
Asa na sila, Jed? Ah, sila, ano, Henry.
Hmm. Ah, bumati ka muna, bumati ka muna.
Ay, mga kapanyero. Ano na ba?
Oh, mga kainag, so
Mga kainags, yun oh. Tapos, ano ba sa akin?
Panyero lang.
<laughs>
<laughs> <laughs> Hindi ako pwede dyan sa, sa vlog na yun.
Ay, shoutout kay ano, shoutout kay Jedi Cycle.
Shout out kay Jedi, oo.
Jedi Cycle, na mismo na naman tong lakad na to.
Oo.
Yan.
Ay, hindi siya makasama.
Hmm? <laughs>
Sa Pilipinas nga eh, pambihira na.
Ay, oo nga
Ay,
Ano ba?
pala.
Ang nangyari sa'yo?
yung anak mo, yung anak mo. Si baby, ayun.
Ah, hindi, nagpapaalam lang.
Uy, hingi yata sa'yo ng baon, no?
Hindi, nagpapaalam lang.
Ay.
Pambihira. Hingi yata ng baon sa'yo, pambihira.
Kyle, bye-bye.
Ay, hindi.
Love you.
Humihingi yata ng pabalot pagkatapos natin kumain doon.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Abi.
Nakalimutan ko nga yung sipla ko eh.
Abi, huwag ka lang, may balot naman doon eh. Yung kakainin mo, lagay mo sa balot mo.
<laughs> Ayos, ayos naman.
Total, eat all you can naman yun. Pwede kang bumalik-balik, di ba? Di.
Sayang, na-miss ni Jedi ito, oh.
Hmm.
Oo.
Naniwala ka ba sa akin na magpapainom si Jedi?
Oo, sinabi ko nga kay...
<laughs>
Sino ba sinabi ko? Sino si Inags, oo.
Ako, ako sinabihan mo. Bahala.
Papainom daw si Jedi.
Hindi mo ba alam na nasa Pilipinas?
Wala sa... Hindi.
Hindi, paano niya malalaman? Eh, trabaho ng trabaho.
Ay, yun naman ang hirap.
Pambihira. Hataw ng hataw sa trabaho.
Hataw ng hataw sa trabaho yan.
Pambihira. Pero wag ka. Ilang taon na lang.
Ay, ha, bayad na.
Hayahay na rin yan. Ang bihira.
Siyempre, alam mo naman tayo.
Inuuna ang hirap para habang buhay nagpapasarap.
Yan. Yan.
Bihira katulad ni Panyero.
Makikinig tayo kay Kainags eh.
Ang bihira.
Yan.
Turo lang ni Kainags yan.
<laughs>
Hmm.
Una hirap, bago sarap.
Habang, habang malakas pa, unahin ang hirap, pero syempre, yung pera dapat eh mapunta sa
Oo. Tama, tama.
Tamang paglalagyan.
tamang paglalagyan. Katulad ng bahay.
Yan. Bahay. Yan ang unang-una nating ano yun kasi bahay.
Ayos.
Kumbaga dito sa Canada, ito yung ay, bahay ang talagang ano natin eh. Watawat natin dito, bahay. Yan ang pinaka ano natin.
Oo.
Last ano natin yan.
Tapos yung sa paligid-ligid, ano na lang yung mga halamang ano, mga gulay, o
Ah, mga ano-ano na lang yan, no.
Hindi, madali na lang din
<laughs>
palingalinga, corn.
naman kasi once na tapos na lahat ng bayarin mo.
Bahay ang pinaka, pinaka mabigat talaga rito.
Oo, sa tulay pa lang ng pagkaan.
Pero pag natapos ka magbayad ng bahay, katulad ni Panyero, pagkatapos ng bahay, bumili ng
Pag natapos ka naman, ayan. Wala na.
Ay.
brand new truck, di ba?
<laughs> Yun.
Which is okay lang, yun lang na mababayaran mo, di ba?
Oo. Hindi, tsaka kailangan niya rin kasi sa farm niya talaga.
Kailangan din.
Tsaka sa farm niya talaga.
Tsaka wag lang ano, mga kapanyero, mga kainags, wag lang talagang pagsasabay-sabayin yung slowly but surely ang ano, ang bira.
Yung biyahe-biyahe. Oo. Tsaka magandang ano rin to ha. Nakikita ko siya minsan nangangalakal ng mga bote.
Bote?
Oo.
Siyempre.
Mangangatok sa bahay-bahay kunyari, ano, may, oo, sabi daw may, sabi, sinasabi niya yung mga anak daw niya, ano, may, oh, <laughs> may project, kailangan ng mga bote.
Ah, si Panyero? Ay, ganun ba? Sana sinabi mo sa akin, marami kaming bote doon sa bahay. Boy Scout? Bote. Ah, ganun ba?
Oo, tapos gagali.
Hindi namin alam.
Battle, ano ba yung pa, ano ano yung pad, ano ba yung fund,
May fundraising,
Fundraising.
fundraising noon eh, no?
nagpa-fundraising daw yung mga anak. Eh, ang lalaki na ng mga anak, nagtatrabaho na.
<laughs>
Baka pambayad ng truck yun, mambihira.
Hindi.
Sinasabi, pinapront lang yung mga anak.
<laughs> Oo.
Ay, yung anak pala.
Ayun pala ginagamit niya pang bi-weekly ng truck.
Eh, eh laki na ng anak ni Panyero, binata na eh, mambihira. <laughs>
Hindi. Sabi ko nga, oh.
O, tara, saan tayo?
Oh, sige.
Nakakagutom. Bunga nga tayo ng bunga.
Tara, oo, gutom na
Bunga.
Nagutom na tayo.
nga ako eh.
O, tara.
O, saan? Saan tayo?
Yang Ming.
Eh, saan nga eh?
Oh.
Paano ba? Paano ba? Ano?
Sige, diretso ka na lang, tuturo ko sa'yo.
Diretso na lang daw. Bahala si Panyo, si ano, si...
Oh, sige, sige.
Bahala si Carlson. Carlson, ayusin mo, Carlson, ha?
Okay, oh, diretso.
Ayusin mo ha. Malayo pa lang, sasabihin mo na. Alam mo naman tayo.
Diretso, kaliwa kanan ha.
Oo, baka kaliwa kanan.
Baka mamaya
Saan?
Yan, kaliwa.
yang Yang Ming eh. Iba pupuntahan natin. Yan. Sarap talaga ng merong driver, no?
May, mayroong pinost si Henry na ano eh. Yung kayak, dalawa, two fifty.
Ano yun? Uy, bilhin mo na yung kayak natin.
Bilhin mo na. Saan?
Nako.
Saan tayo?
Ganun nga eh.
Ha?
Right, right. Hindi na pala nakakaintindi ito ng Tagalog.
Oh, hindi na.
Turn right.
Ayun. <laughs>
Malapit lang ba dito yon, Carson?
Oo, malapit lang.
Ano yan?
Mga seven minutes away.
Bumili, nakabili ka ng ano? Nakabili ka ng kayak.
Ba't di mo pa ano kunin na natin?
Hindi, hindi, pinost niya pa lang.
Ha?
Tinatanong ko nga sa kanya kung kasing laki yun nung ano, kasing laki ba yun ng katulad nyo eh.
Ocho ang kukunin mo.
eight ba yung sa inyo? ten yung sa inyo eh.
Ocho. Ten ba yung sa amin? Alam ko, eight lang yun eh.
Alam ko ten yung inyo eh.
Ay, hindi, pambat.
Baka kasi alam mo yung kulay blue ni Henry na bumaliktad siya nun sa ano.
Hindi, out of balance naman siya eh. Wala namang problema dun eh.
Ah, pero kasi maliit yun eh. O sakto yung ten, yung katulad din na sa inyo.
O, saan tayo? Bago ka mag ten.
Ayan, sige, kaliwa mo na. Or, diretso mo. Ay, sige, kaliwa mo.
Parang diskumpiyado ako sa ano mo ah.
Hindi kasi nag-aayos sila dun eh. Medyo matatagalan ka eh.
Ah, ganun ba?
Kaliwa mo na. Hindi. Oh, sandali ah. Dandahan ka lang, hindi porket nakatrak ka. Huwag kang siga eh. Pinapano mo na naman eh.
Hmm. Wag, dahan-dahan ka, baka hindi tayo pakainin nito.
Ah, hindi, hindi.
Baka mamaya eh, ihatid, ihatid ka agad sa bahay mo, hindi pa tayo nakakalayo.
Uy, nako. Yung iba pagdudahan mo pag nagsabing pakakainin ka, pero pag si Panyero nagsabi,
Yan.
siguraduhin mo yan, natutulog ka pa lang, sinusubukan ka na niyan.
Oo. Mamaya pag-uwi natin, mamaya na yung pagsisisi daw. <laughs>
Oh.
So, mga pinakamalapit na Pizza Hut dito ay pizza parlor dito.
Wala eh.
Basta pagbayaran na, hawakan mo kagad yan, ang bilis na mawala niyan.
Ka Kahiya na eh.
<laughs>
<laughs> Napasubo na.
Pagka alam mo magbabayaran, hawakan mo kagad yung kamay niyan.
<laughs>
Tatakbo bigla yan eh.
Hindi, magkano?
Oy, mamili ka kung anong card ang gagamitin ko.
Ah. Ayun, bira.
Yun!
Maraming pangkaskas yan, boy.
Yung ganun dapat, di ba?
Bira. Ganun dapat.
Tama talaga ako nang napunta ang kaibigan.
Galante yan.
Tama ako napunta ang mga kaibigan.
Oh, syempre naman, boy.
Ba't ka pupunta sa ikalulubog mo? Dito ka sa amin, aangat ka.
Yo.
Kakanan tayo ah.
Kanan tayo. Bira. Magkano ba yung ano doon? Ito, ito, yung magkano bang isang tao doon?
Maliit lang, twenty-eight lang yun.
Magkano? twenty-eight!
Maliit na bagay.
Panis kay Panyero yan!
Yun ang tinatawag na chicken feeds.
Ang, oo, ang ina-expect niya nga kanina, fifty dollars isang tao. Tapos sabihin mo, twenty-eight dollars lang. Ay, it all you can pa yun, ha?
Sabi nga eh.
twenty-eight?
Tapos tapos daw punta tayo sa ano, Only Drinks.
Saan?
Gusto pa
Nako, ay!
Ba, ba,
magpaganon.
Totoo ba yung Panyero?
ba, ba, ba?
Sabi ko wag na, nakakahiya na eh.
Ha? Abay,
Pinipilit eh kaso tubig.
Anong, ano only drinks ba? Beer?
<laughs>
<laughs>
Wala eh, the drive eh. Hindi naman pwede. Sayang, sayang. Sa
ha?
Sa susunod, hintayin natin si Jed.
susunod na lang po, pwede naman sa susunod. Ayun o, si Jed.
Hintayin natin yung kompleto tayo para maganda. At least si Jed.
Galing Pinas, pagka uwi, may pera pa yan.
Oo.
Magpapaano din yan.
Huwag nyo naman paano yung si Jed kasi pag galing Pinas yung wala ng pera yun. Ang bihira.
Meron yan.
Ha?
Meron, kakapiranggot. <laughs>
<laughs>
Si Jed, no?
Hindi, ayos na yun, oh.
Sarap na no? Sana all, no?
Ang sarap ng buhay nun.
Nasa ano ngayon? Nasa B G C.
Hindi, si Ka Jedi, ano talaga yan, ah, hilig niya talaga yan mag-ano.
Adventure yun eh, no?
Ganda naman.
Oo.
Travel, ganun.
Kumbaga pag uh, gusto mo talagang umikot ng Canada, siya yung una mong pupuntahan eh.
Ay, oo, maraming alam yan sa ganyan.
Maraming alam yan.
Tatanungin. Hindi kailangan ng G P S niyan, di ba?
Adventure yun. Oo.
Nung gabing bumiyahe tayo,
Grabe nga yun. Hindi ko na matatandaan yun. Yung kanto na ano. Hindi ko na matatandaan sa...
ang dilim pero ano.
Ang dilim, kayang-kaya niya, no?
Magaling. Tsaka magaling sa daan talaga si Jedi Cycle.
Iba-iba yung ano niya sa daan.
Adventure.
Mm-mm.
Lakas talaga loob niya.
Isa pa yun, ang lakas ng loob kahit gabi.
Oo.
Bumibira, no?
Kaya nga bumili na ng ano yun eh, ng truck eh.
Oo.
Tacoma eh.
Oo eh.
Pang, pangharabas eh.
Oo, tapos eh, ang laki ng ano niya, di ba? Bago yung R B niya.
Oo, tapos bumili ng R V.
No? Ayun.
Pagkahilig mo talaga yung isang bagay, kahit na mahal, gagastusan mo talaga eh.
Pwede siguro natin pagplanuhan niya, no? Renta natin R B niya, no?
Yung R V niya, wag na, baka masira natin yung pambihira.
Oo.
R B ka ng R B, renta ka ng renta.
Kaso kasi...
Eto si Panyero.
Bumili ka muna ng kayak.
Oo nga. <laughs> Magkano lang yung kayak, bihira.
Ay, hindi, ito nga, oo. Tatanungin ko nga si Henry. Doon ko na siya kakausapin.
Para makasabay ka sa amin.
Para, ano...
Tsaka yung kayak, investment yan.
Oo.
Hindi basta-basta nasisira yung plastic. Pambihira na.
Oy, yung daan natin.
Diretso lang,
Pahindahan natin ha.
Diretso lang.
diretso na yan. Hanggang doon na.
Baka bigla tayong kumaliwa, ibang usapan na yon.
Hindi.
Uh, ma
O kaya lipat ka na dito sa kabilang linya kasi ito na yung linya natin.
Ah, dito tayo.
drink all you can na tayo pagka ganyan ang usapan.
Oo, tapos yung may sumasayaw-sayaw pa, nako, ibang usapan na yan. Ikaw talaga, Carlson, no? Yun, ano, may patay sindi. Yun. <laughs>
<laughs> Yung pulang ilaw.
Walang ilaw, ano?
Pula tsaka blue, puta, pulis na yun. <laughs>
Ah. Bihira.
Gutom na talaga.
Nasaan na ba si Henry? Nga pala.
Ha?
Ando doon na. Two minutes away lang yun.
Andor na.
Nasa Amazon siya yung mga niya.
Ah, ngayon, nasa Amazon siya ngayon?
Oo, tinanong ko siya, sabi ko, sabi niya, ando doon daw siya.
Ah.
Kanina pa siya doon eh. Si Henry.
Henry?
Oo.
Ah, sige, sige. So si Henry, mga kapanyero, si Henry yung isa nating kasama, no? Yung tumalon sa Abraham Lake na napakataas, kasama niya yung family niya. Pati yung anak niya tumalon din, napakataas, sobrang taas, no?
Kailangan pala pagpunta natin doon, ganun pa rin kalalim.
Oo.
No, hindi na yung masyadong mataas yung tubig kasi pag tumalon ka na, hindi na natin mafe-feel yung gusto ko na talunan yung ta yung ano, yung gold.
Tama. <laughs> Yung gold, pang gold talaga.
Oo, pang gold.
Yung pang gold.
Yung, yung tinalo natin na yun, pang bronze lang yun eh, no?
<laughs> Bronze.
Amir.
Wala na ano, oh.
Eh, paano pa yung sa akin? Paano yung tinalunan ko?
Siya, si,
Ah, hindi, yung, yung, yung praktisan yan eh.
si Panyero lang pala hindi tumalo na, ano?
Yung pang warm up. <laughs>
<laughs> Kasi si, si Panyero, naalala namin si Panyero, abay, lumublob lang.
Nagtampi siya.
Lumublob sa Abraham Lake nung naramdaman hanggang tuhod yung lamig ng Abraham Lake, sabi niya, ay hindi.
Tum tumagos ang gambuto eh. <laughs> Hindi kinaya yung lamig ng puta.
Paano hindi tatago sa buto eh? Hindi man lang dumaan sa laman. Diretso agad sa buto, ang bihira. <laughs> Kita nyo naman yung katawan ni Panyero, oh, ang bihira.
Abi.
Pero, di baling walang laman.
Hindi, enjoy naman, oo, enjoy.
Punong-puno naman ang bulsa niyan, pre. Ang bihira nun.
Enjoy yung gano'n, no? Kailangan talaga natin ma-explore yung ano, Canada.
Oh, masarap yung ganun. Ah.
Hindi, yun nga, yun, da, yun nga, yun din yung pag-uusapan natin ngayon eh. Yung mga anong yan, mga sunod-sunod adventure natin.
Oo.
Ayan.
Adventure. Ayos yan, ayos.
Siyempre, hindi naman pwede yung wala kayo.
Exciting.
Nung una tayo, kami lang ni Inags yung nag-usap. Tapos ngayon, ito, kompleto na tayo.
Mm. Kompleto na.
Ang ano nga, sabi ko nga, sabi nga ni Jed, tatry niya daw na ano, na madami tayo ngayon. Kasi last time, madami yung mga ano eh. Uy, next time sama kami. Uy, next time sama ako. Ang problema nga lang, kung sasama talaga pag andyan dyan na.
Mas maganda yan, marami. Ah.
O, saan tayo? Diretso pa rin.
O, kasi may, oh, diretso lang, diretso lang.
Yun, oh, di ba? Ayos lang, basta tayo tuloy tayo.
Oo, at least tayo, oh, sigurado tayo eh.
Basta tayo tuloy tayo. Yung sigurado na yung ano.
Oo, at least meron tayong sigurado.
Meron tayo sigurado.
Ah.
Pag gusto nila sumama, sama sila, pwede naman din eh.
Oo.
Mas madami, mas maganda nga naman.
Pero tsaka ano, oh, mas marami, mas maganda. Tsaka dapat may mga kayak na rin para maka-enjoy, ma-enjoy din.
Oo.
Eh paano kung walang kayak yung iba, di ba?
Pwede magdala ng batya, tapos hilahin
Batya.
Tiga ano, edi tiga video.
natin.
Tiga video.
<laughs>
Oo. Pre, pa-picture ako, pa-video kami oh. O, diba? Pre, pabut, pabitbit naman na itong bag ko.
Oh. O kaya sabi ni Panyero, yung batya, pwede maglagay ng batya. May tali naman ako doon.
Oo, yan. Hilahin natin.
Habang, yun nga lang, mahirapan tayo sa magsagawan kasi syempre hihilahin yun pagka nagano sila. Hmm. Ay, hindi, bibili yun pagka ano.
Doon na tayo sa may hotel mag-park para may parkingan ka.
Saan ba?
Oo.
Saan? Asan na? Malapit ka?
Sige. Oo. Ito yung Amazon, nandito si Henry.
Asan ba? Ah, ito, Amazon.
Sige dyan, oo.
Ah.
Hanapin mo nga, naka
Kala ko Amazon yung ano, delivery.
O, saan tayo? Diretso pa rin.
Sige, diretso.
Lagi ka rito, no?
Hindi, lugar ko to eh.
Baluarte mo to.
Oh, balwarte ni Mister Carlson to.
Oo. Minsan dyan ako yung ano, pumupwesto pagka day off.
Yung nagbibilad ka sa araw para maalis yung sakit ng katawan mo.
Yung meron akong signage. <laughs> Yung may signage ako, pang uwi lang ng Pilipinas. Pagtapos niya, ayan, Jo.
Hmm.
Kanan ka na dyan. Diba, diretso tayo.
Ayun ba?
Ayun ang Yang Mi, oh, diretso ka na dun, oh, tapos kakanan ka na.
Hmm, hindi.
Parang pasok natin sa hotel.
Wow, hotel tayo kakain?
Hindi, sa
Saan tayo?
Ah, ah, eh, entrance lang pala.
hotel lang entrance natin. Kasi dito, punuan lagi ang parkingan nito eh.
Ah, ganon.
Ito na tayo. Pasok.
Oh, yan na, oh, pasok ka dyan.
Ah.
Tapos dun ka sa kabila mag-park ka. Kaliwa.
Dito na tayo, ano?
Dito kasi masikip.
Huwag tayo dito sa cannabis.
Ang dami ko, ang daming tao.
Baka sa cannabis tayo mapunta, ha?
Ah, cannabis.
Ah.
Parang ang daming tao, no?
Ito, alam niya. Oh, weekend ngayon eh.
Kasi lunchtime ngayon, Panyero eh.
Oo nga, no?
Lunch time eh. Yung mga mayaman sa ganyan pag nagla-lunch.
Ay, oo. Ayan na, oh, may mga naka, ano, nakahubad na, oh.
Oh, diba?
Ini-enjoy na yung araw.
Daming, daming ano. Dito, kahit dito ka na mag-park, kahit saan ka dyan mag-park.
Ito, dito tayo.
Dito may isang bakante rito.
Doon na ako nagpa-park sa may bandang Tim Hortons kasi
Ah, dito tayo, Yang Ming Buffet.
Iba magpa-manlibre to eh.
Oo, galante yan si Panyero.
No, oo.
Bira.
Yo, kahit, ah, sige, kahit saan ka. O doon oh, mas maluwag oh.
Tsaka, saan ba?
Banda doon oh. Banda doon para hindi na magasgasan yung ano mo. Kasi paglabas mo dito, basag na yung ano mo eh.
Nililito mo yung driver natin eh. Basag na. O tama, doon ka na nga lang.
Basag yung mga, <laughs> yung windshield mo eh.
<laughs>
Ah, dito tayo.
Pagtapos mo kumain dito sigurado, oh. Ano lang yan. Una mong i-check windshield mo.
Eh, gano'n. Windshield.
Oo.
Delikado pala rito sa lugar mo. Talaga may, may sama ng galit sa'yo si, si Carlson eh.
Kaya pala ako dito dinala eh.
May lihim na galit sa'yo eh.
Dito mo maano yung ano, yung swerte mo. Pagkatapos mo kumain at paglabas mo, hindi basag windshield mo, swerte
Swerte.
Swerte mo.
ka. <laughs> Hindi, joke lang.
Swerte. Nako. Mukhang lilipat oh.
Ang...
Panyero, yung iyong mahiwagang stick.
Yun! Ah, pababo na tayo mga kapanyero at maghanap tayo ng pwesto. Ganda talaga ng attire ni Carson, no?
Pinagandaan ko eh, syempre.
Siyempre naman.
Di ba?
Oh.
Good sapatos, tingnan mo Panyero yung sapatos oh.
Ganda, oh.
Pinagyabang niya yan kanina. Talagang kailangan pansinin natin yan.
Ayan, oh. Tingnan nyo naman.
Nag-gel ako.
Oh, nag-gel pa, oh. Ayan pa.
Mabuti pa.
Diba?
Mm, mm.
Bumili.
Sana all.
Sana all.
<laughs>
Eh, gel?
Ngiinggit pa. Di ba yung forma? Ano lang yung konyong-konyo.
Hmm, matindi to.
Ay, syempre, alam mo naman tayo.
Konyong-konyo, para talagang pangmayaman talaga. Alam mo, estudyante nung araw sa La Salle, no?
Basta, basta may
Estudyante.
Tineo.
naga, basta may nag-aalaga sa'yo.
Yun, ang pinakamaganda doon, mayroong
Ayun! May
Oo.
nag-aalaga.
nag-aalaga.
Trabaho, trabaho, pagsahod. Ito na po.
<laughs>
Eto na po.
<laughs> Oh, di ba?
<laughs> Di ba? At least inaalagaan.
Para paggising mo, meron kang kakainin, yung damit mo ready na.
Ready na.
Maliligo ka na lang at magtatrabaho ulit.
Aba, talaga na. Oh, pumasok ka, wag sasabihin, wag kang uwi rito nang wala kang sampung oras na overtime, ha.
Ayun, oo.
Kasi,
Umuwi ka pa ba?
Nilalagyan ng timer. O, ten hours, kailangan nasa labas ka, ha?
<laughs> kasi,
O, hindi kasama yung biyahe doon.
kasi, kasi,
So, ibig sabihin, dapat may two hours ako laging O T.
two hours lang.
Oo.
Bira, yung totoo. Two hours lang sinasabi niya, pero sa totoo nag-overtime limang oras.
Ito. Hindi na umuwi yan eh.
Kapag ako umuwi ng maaga, aawayin ako.
Tapos sasabihin sa kanya, oh, itong baon mo, pang ano to ha, pang sixteen hours to ha. Pag umuwi ka ng eight oras lang, pambira, yung baon mo kanina na pang, na pang sixteen hours, yan din ang babaonin mo bukas.
<coughs> Sabi ko nga, dapat meron na akong kwarto dun sa J F S eh. Para any, anytime on call.
Pwede.
<laughs>
Oh, papababa ka sa forklift, taas ka muna. <laughs> Tapos, pag gigising ka na, baba ka.
Ay, dito, ito, ito, ito.
Ah, dito ba?
Saan ba tayo?
Tayo.
Tayo.
Teka lang, magtakot.